Mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. We would like to warmly welcome Secretary Sonny Angara to the Department of Education family. Welcome to the chaos, Sec. Bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, ang tanging pangarap ko ay maitaas ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Ngunit, aaminin ko na sa ikli ng panahon, may mga hakbang na sadyang hindi natin natapos. Nais kong ipaubaya ito sa ating susunod na kalihim ng kagawaran. Mga kababayan, hindi ako magsasawang magpasalamat sa lahat ng tumulong at nakibahagi sa ating mithiing maabot ang pangarap. Sana ay kung ano yung pagtanggap ninyo sa akin dito sa Kagawaran ng Edukasyon nung ako ay dumating noong Hulyo twenty twenty-two, ay ganyan din ang mainit na pagtanggap at pagmamahal na ipakita ninyo kay Secretary Sonny Angara.